For today's video guys, uh, mega mega love shoutout pala sa aking mga followers, sa mga aking subscribers. Thank you for always support my channel. For today's video guys, napadaan lamang po kami dito sa sementeryo. So pauwi na sana kami, kaya lang kita namin ito guys. I was mesmerized at saka parang nagandahan ako dito sa yung mga artifacts o yung mga nakalagay dito sa mga libingan. Parang ang liliit nila guys, no? Pero da, pero pag sa Pinas kasi is yung paglibingan kasi is, 'di ba, ang hahaba ano. Pero dito makikita mo lang yung parang yung laruan na ano. Una nga pala sa lahat, no, um, ay, hindi po ako pumasok diyan guys, disclaimer. Hindi po ako pumasok. Doon lamang po ako sa may bukana to respect na rin po sa mga yumao, sa mga patay. At saka syempre, di ba, andito po tayo sa ibang bansa. So, nasa gitna po siya ng kalsada. Tapos sa likod po niyan ay bus station. So, nakita ko lamang siya guys. Tapos nakita ko rin na sabi niya doon is pwede namang pumasok pero mag-ingat nga lang at kung may mangyari sa'yo, walang pananagutan, pananagutan ang ahensya. So, pumasok nga ako. Pero doon lang sa may bukana. Medyo natakot din ako kasi umuulan. Tapos basa yung lupa. Tsaka mayroon pang baliti. So, ayan guys, ang dami. Pagpapasok ko yan sa loob, napakarami nila. Hindi ko alam kung lahat ba yan ay lib puntod or ano. Pero ang dami nila guys. Siguro ano to noon, ano. Pero nasa gitna talaga siya ng ano. Sa likod niyan mayroon ding H D B or condo yata. Para siyang yung laro na dama, yung design. Sobrang dami guys. Ayan oh. Gusto kong pumasok, no. Naku-curious ako. Parang ibang-iba siya sa Pinas or siguro sa amin kasi sa, sa amin po ay bundok yung libingan namin. So parang hagdan-hagdan din yung mga puntod ng mga tao. Tsaka mahahaba, diba? Dito, maliliit siya.
So, yan yung opposite side ng sementeryo. Nasa gitna talaga siya ng kwan, ng kalsada. So, ayun nga guys, medyo creepy siyang tingnan kasi umuulan pa nung time na yan. Tapos, pero nananaig pa rin yung <laughs> curiosity ko na makita. So, parang gusto ko siyang pasukin hanggang s- kasi ang dami pa doon sa loob, no? Mga Pinoy talaga mahilig sa adventure. Yan nga yung nakita ko na karatula guys. Nakalagay doon na pwede kang pumasok pero kung may mangyari sa'yo, parang walang pananagutan ang agency. Siguro yung may-ari or yung nag-ahensya dito sa Singapore. So, kaya trinay ko siyang pumasok guys. Naghanap ako. Pero syempre, medyo naaalangan din ako kasi maraming tao dyan. So, naghanap ako ng daan. Parang gusto ko lang siyang tanawin sa malayo. Tapos, naghanap ako doon sa gilid. Mayroon palang daanan. Parang daanan din siya ng tao. So, hindi na rin ako natakot. Pero, siguro kung wala lang ako nakitang mga bahay-bahay, hindi ko rin siya papasukin kasi medyo kakatakot siya. Baka may ahas. Kasi medyo masukal yung lugar. Naalala ko tuloy si ano guys, nung binibidyohan ko yan, yung famous na vlogger, si Mister Gala, gumagala sa mga sementeryo.
Yun talaga yung kanyang binablog, yung mga iba't ibang sementeryo sa Pinas. Tapos yung mga famous na libingan ng mga, yung mga libingan ng mga famous na tao. So yan nga yung nakita ko. Umikot talaga ako guys. Curious no? Parang na ano, siyempre mahilig akong manood ng horror movies. Kaya parang na-excite din akong makita. First time ba? First time makakita ng libingan. Sabay ganun. Hindi naman. Wala lang. Nakita ko lang siya na parang nakakaano. Siguro nakakaano yung mga style ng libingan, yung mga puntod. Ang liliit kasi, tas ang dami talaga. Mamaya, so yan yung papasukan. Makikita mo dyan yung ano yan, yung baliti, diba? Sa Pinas, pag may baliti, may kwento yan ng kababalaghan. Pero dito sa Singapore, maraming baliti dito. Wala lang. Baliwala lang. Pero pag yan sa Pinas, may kwento yan na multo-multo. So yan yung daanan. Pinasok ko talaga siya. Pero may daanan naman ng mga tao. Tsaka sa tingin ko marami namang mga pumupunta kasi may mga basura. Makikita mo talaga na may mga basura. Pero kaya nga nang sabi ko, hindi ko siya pinasok guys. Kasi respect for the mga namatay, dead people. Tsaka syempre baka mamaya eh hindi rin pala pwede. So nilakad ko lang siya papasok. Umuulan pa. Iniwan nga ako ng kasama ko. Akala ko yung kasama ko, kasama ko siyang papasok, naglalakad, hindi pala. Iniwan niya ako. Paglingon ko, wala na siya. Mag-isa lang pala ako. Mahirap pala mag-isa, no? Medyo creepy-creepy. At the same time, natatakot din ako baka may ahas. Ayan guys, tapos akala ko walang pasukan dyan. So meron pala. Pero may mga basura din. So ibig sabihin may mga tao. Sa kabila niyan, yung diretsuhin mo yung daan na yan, may mga ano din, bahay-bahay, H D B at saka condo yata. So yan yung way papasok. Hindi ko siya pinasok. Gustong gusto ko siyang pasukin. Pero natakot din ako. Mahirap na. Baka biglang may hahawak sa paa natin, babangon sila.
O, diba? Tapos umuulan pa. Di ba napaka-creepy? Sobrang creepy. Nung una nag-alangan pa akong pasukin pero curiosity. Pinasok ko siya. Nakita ko marami pa pala talaga doon ng mga puntod. Doon pa sa dulo-dulo. Tsaka doon sa mga side niya, maano siya, medyo masukal. Baka mamaya biglang may pop, mag-pop up pala ano. Parang malinis din siya. Siguro nililinisan din. Marami pa sa banda doon. Ayan. Lumapit din ako ano. Parang ano, naliliit na mga puntod. Feeling ko nga parang sundalo yata mga nailibing dito. Ayun, doon sa banda doon.
Guys, hanggang dito na lang tayo. Don't forget to share, like, and subscribe to my YouTube channel, MaricarTV Mix. I hope you enjoy, guys. Thank you for always supporting my channel. God bless. Bye-bye.